Namumutawi pa rin ang galit ng mga kaanak at malalapit na kaibigan ng pumanaw na aktor na si Ronaldo Valdez. Kasunod pa rin yan ng kumakalat na crime scene video kung saan dalawang pulis ang sangkot. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
I cannot really comprehend. May mga taong kayang gumawa nun. Kayang mambastos, kayang, alam mo yun, it's beyond my comprehension.
Emosyonal na humarap kay kapatid host Cristy Fermin si Jamela Santos, ang manager ng pumanaw na aktor na si Ronaldo Valdez. Sa programang Cristy Ferminute, sinabi ni Santos na nanonood pa rin ang kanyang galit matapos kumalat ang crime scene video ni Valdez nitong linggo. Tila paglapastangan daw kasi sa alaala ni Valdez ang nangyari.
Hanggang sa huling sandali, gusto mong i-reminisce yung mga masasaya at yung mga magagandang alaala. Tinaint nila yun.
Kami.
Ang pangit eh. Ang pangit talaga, sobrang bastos.
Sa ngayon, inuwi muna ng anak ni Tito Ron na si Melissa Gibbs ang kanyang labi. Kinumpirma naman ng PNP na may mga nasibak na mga pulis ng Quezon City Police District kaugnay ng paglabas ng maselang video. Posibleng makasuhan din ang mga sangkot na pulis.
This is a regrettable incident, sir, na hindi dapat po ito kumalat po sa social media kung ito po ay kuha ng isang yung ating mga police responders po for documentation purposes.
Kasabay niyan, may na-trace ng tatlong accounts online ng QCPD na sinasabing sangkot sa pagpapakalat ng nasabing video. Kinumpirma rin ng QCPD na mahaharap ang mga ito sa kasong kriminal. Pati ang iba pang nagpakalat ng videos, iniimbestigahan na. Mobile Journal Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.